Tuloy-tuloy tayo, Meryll. Ang katanungan dito na talaga namang dapat mong sagutin. Magpapasabog ka na ba?
Magpapasabog na!
Oh, let's go! Alamin natin yan sa iyong unang sang tanong.
Uh, warning, warning. Sang Sabog!
Tuwing stress, anong comfort food ang hilig i-food trip ni Jasmine Curtis? A. Instant noodles or B. Ice cream? Yes.
Eh, ako na? Ako parang instant noodles to.
Oo, tama ate. Kasi mabilis, mabilis kainin.
No?
Lalo na pag nasa taping, di ba? Mabilis din kaya lutuin.
Yes.
Ah.
So, yan yun.
Oo.
So, noodles. Oh, ito na. Yes, Kuya Kim.
Ang tunay na sagot dyan ay ice cream.
Siyempre.
Bakit ice cream? Si Jasmine, lumaki yan sa Brisbane. Ha? At yung nanay niya, si Tita Carmen, pinagbabawalan siyang kumain ng ice cream kahit kailan.
Bakit?
Kahit kailan. Sabi niya, ikaw ay mapapasma ka, magkakasakit ka.
Ah, okay.
Payat kasi yan si Jasmine nung lumalaki. Si Ann hindi. Pero si Jasmine medyo payat. Umuwi sa Pilipinas isang beses. Nakakita ng dirty ice cream dito sa Kamuning.
Ah, oo.
Natikman ang dirty ice cream.
Natikman.
Nasarapan ang sabi niya, gusto ko ng ice cream.
Nasarapan.
Magmula noon, nung naging independent na, nakakabili ng sarili mga gamit.
Dirty ice cream.
Araw-araw, ice cream ang kinakain ni Jasmine Curtis.
Yes, dirty ice cream.
Ayan na.
Tsaka hindi.
Alamin natin, Meryll, anong sagot mo dyan? Noodles or dirty ice cream?
Noodles!
Noodles talaga.
Ay, nako.
Noodles!
Sure na sure ka na, ha?
Ay, nako, Meryll.
Sure na sure ako.
O, sige, noodles daw! Kabog or sabog in!
Five, four, three, two, one.
Five, four, three, two, one.
Oh, galing!
Alam na alam ni Meryll, ah.
Akalain mo?
Alam niyo kung bakit? Alam ko talaga. <laughs> Dahil yan lagi ang nilulpapaluto niya nun sa mga shooting namin.
Bakit eh? Ay, naman pala naman talaga.
Yeah.
Ay, sa, sa Culion.
Hindi ice cream.
Yes, totoo. Ang hilig niyan, Diyos ko, pagkatapos mag, ano, mag-shoot namin, sa madaling araw, nagpapaluto ng noodles.
Nagsama kayo. Oo. Noodles sa Culion, sa isla.
Diyos ko. Totoo.
Oo, nagkasama pala kayo doon.
Kaya confident ako.
O, sige, eto na ang iyong pangalawang sang tanong.
<laughs> Eto, hindi ko na alam.
Sang Sabog!
Noong elementary siya ay may classmate na nambubuli kay Barbie Forteza. Anong pambubuli ang ginagawa kay Barbie ng classmate niya? A. Inaagawan siya ng baon. Or B. Nililista na noisy kahit di naman siya maingay.
Ala, alam mo, lagi siyang ano, binubuli nito. Hindi niya makakalimutan yun. Kasi kinakanta niya, I'm a Barbie girl. Tapos kinukuha yung baon niya. Eh, I'm a Barbie.
Yan.
Kinukuha yung sausage.
Yan.
Mm. Kinukuha yung luncheon meat niya.
Yan.
In a party. Tapos kinakain.
Oh.
Tapos yun, iyak nang iyak si
Ah, gano'n.
Hey.
Barbie. Tapos ang iyak nang iyak si Barbie, kinuha niya yung anong pet niya.
Yan.
Si Lolong. Si Lolong. Yun, yun.
Si Lolo, oo.
Kinain yung ano niya. Wala na, namatay.
At alam mo ba kung anong baon niya araw-araw?
Ano ang baon niya, Kuya Kim?
Barbecue.
Ah, barbecue! Ah!
Di ba nakakatawa? Alam mo saan pa siya pumupunta palagi?
Saan siya pumunta?
Sa Barbie. Yeah.
Barbie! Ah, Barbie!
Oh.
Ah.
Ba?
Ang husay!
Ah! Pero, ano ba to? Hindi ako narito.
Kontrahin nyo na nga, kayo na, kayo na.
Okay, okay. Kasi kilala ko si Barbie.
Oh.
Masyado siyang magalawgaw.
Oh.
Oo.
So feeling pag gumagalaw siya, sinasabayan niya ng bibig.
Oh.
Ganon. Kaya nalilista talaga siya ng noisy.
Kaya nga, kahit hindi naman noisy.
Kahit hindi siya kumikibo.
Kahit hindi naman noisy, gumagalaw lang, ganon.
Oo. Kasi yung, yung ingay niya, wah, pero...
Oo, ganon lang siya. Pakit lang.
Oo, pero yung bully kasi, linilista para siya ang mag-in trouble.
Oo. Yes.
Oo, yun.
Oo.
Ah, yung pala yun.
Tama.
Okay, Meryll, ano magiging kasagutan mo?
Yun kasi nga, oo.
Eto, hindi ako sure.
Ano?
<laughs> Feeling ko, yung kay Kuya Kim, yung sa pagkain.
Siyempre,
Kay
Barbie.
Inaagawan ng food.
Barbie, oo.
yung hulingan,
Nagagawa ng food. Ay!
Okay, tignan natin.
inagawan siya ng ano, lechon.
Inaagawan daw ng baon, kabog or sabog, Ian!
Five, four, three, two, one.
Three, two,
Tama tayo!
Tsaka alam mo, Meryll, yung unang tumawa, yung asawa mo.
Kaya,
Siya agad ang unang
Ay, na
Ang unang-unang tumawa.
tumawa.
natawa si Joem sa'yo?
Siya yung unang-unang tawang-tawa, oh, Meryll, oh.
Ay, natawa si Joem, natawa.
thank, thank you ha. Mamaya mag-usap tayo sa bahay.
<laughs> Eto na, ang pangatlong sang tanong.
Break, breakable na to. Sangsabog!
Oh, ang asawa mong ito, na si Joem Basco, na tawang-tawa habang nabugahan ka, ay nag-aral sa Don Bosco. Ha? Saang branch ng Don Bosco siya nag-aral?
May branch ba yun?
Oo, meron. Oo. A, Makati or B, Mandaluyong? Yes. Ah, Kuya Kim pala. Kuya Kim.
Ano yung isa?
Siyempre.
Ha! Diyan din ako galing. Don Bosco Makati or Don Bosco Technical Institute.
Oo, saan yan?
At ang mga pari na in charge siya ng mga Salesians, ang pinaka-principal nila ay si Missus Moreno at yung pinaka-rector namin ay si Father Bati.
Ah. Ang galing naman.
Yan.
Tsaka alam mo, alam mo pa rin yun.
At alam mo ba, dati-rate, Don Bosco Makati, Don Bosco Rizal ang tawag dyan. Dahil once upon a time, ang Makati was part of Rizal Province.
Ah, okay.
Naging Metro Manila na lamang noong nineteen seventies. Diyan ka, at alam ko kung ano shop ni Joem.
Ah, okay. Ano?
Ang shop ni Joem ay electronics. Oh.
Electronics.
Hindi ko alam yun.
Huwag mo sabihin yon. Huwag kang magulo. Yes. Kayo ay sa anong branch?
Ako naman sa itsura ni Joem, no, ramdam ko Mandaluyong.
Tama, ate.
Oh, Mandaluyong sila, Makati dito.
Mandaluyong.
Ano magiging sagot mo dyan, Meme?
Feeling ko lang dahil <laughs> Mandaluyong.
Mandaluyong.
Ay, bahala ka, bahala ka.
Sure na, Mandaluyong, ha? Okay.
Sure na.
Mandaluyong daw.
Mama!
Kabog or sabog in.
Mama!
Five, four,
Five.
Mama!
three, two, one.
Mama!
Ah, naka ano siya, dalawang points naman. Very good ka.
Yeah, why not?
Yay!
Thank you. Anong, kumusta naman ang ating buwi? Sit Blaster.
<laughs>
Kumusta?
Buti isa nga lang, me.
Okay naman. Ito, dito, hindi oily. Ang daming ano, powder.
<laughs> Pawis yung, you know.